Kung papipiliin ako, tao, bagay, hayop, alam mo ang pipiliin ko? Bagay, kasi bagay tayo. Mababago ba ang buhay mo pag sinabi mong ayaw mo na? Mababago ba ang buhay ko pag wala ka na? Sana naging isda na lang ako. Nung malaya ka nakakalangoy, may kasama, di ka nag-iisa. Patuloy kang lumalaban sa hamon ng buhay. Mahirap man o madali, patuloy pa rin ang laban. Tanda ka, lumalaki, hanggang dumating yung araw na magiging dalawa na kayo. Magiging kasama mo sa habang buhay. Hindi ka na mag-iisa. Tanong ko lang, natutulog din kaya sila? Lahat na nagpa-follow sa akin, pina-follow ko. Lahat na nagre-react sa akin, pina-follow ko. Lahat na nagko-comment, binisita ko, pina-follow ko. Kaya kung panood mo ang video to, follow ka na at pa-follow kita. At pag nagandahan pa ako sa video mo, share ko pa. Tara, let's go. Joke time! Sabi nila magaling ka daw sa math. Oo naman. Kunyari, binigyan kita ng 1,000 mansanas. Ito, tapos 1,000 ubas, tapos limang saging. Anong sasabihin mo sa akin? Hindi, salamat. <laughs> Batas-batas, pag nahulog ka sa mas bata sa'yo, di baby. Batas-batas. Walang batas pag nahulog ka sa mas matanda sa'yo, di mami. Ang hirap isipin, no? Pangarap kita, pangarap mo siya, pero pangarap na iba. Ang gulo, no? Galing nga pala ako sa doktor kahapon. Sabi niya, mag-maintenance na daw ako. Kasi adik na ako sa'yo.
Pag sinabi mo sa akin na mahal mo ko at sinagot kita na mahal kita, di tayo na. <laughs> Ma, pinapatawag ka ni teacher sa school.
May ginawa ka namang kalokohan, oh. Pasaway ka na naman, oh.
Malay ko, ikaw yung pinapatawag.